Ay, sabi ko malapit lang ako, nakakaya ako pupunta.
Pero ayan, nakausapin mo.
Oo, mabilis lang ang biyahe kaya pa Batangas.
Pag ito kausap mo, fifty fifty. Ay, hindi pala fifty fifty.
Kahit hindi tayo sa amin.
thirty seventy. thirty yung ayaw, seventy yung oo, bali. seventy yung ayaw.
Yun naman pala.
So ayan, papunta na kaming uh, ano ngayon, M O A.
Akala ko kasama din to. Kasama yan, punta natin, nakakatuwa.
So ayan, papunta kaming M O A.
Diyan, Vic, hawak ka dyan.
Kung sino pa yung malapit, siya yung huli.
Ay, Batangas ako ha.
<laughs> Bumawi Batangas daw. Ito naman, kunyari, nasa loob na daw siya. Pero kararating lang. Style mo.
Sabi niya, wala pa daw ang content, ang content creator. Ano kaya? Sabi ko, di ba nauna pa yung nagpicture kanina?
Kaya nga, wala pa daw ako. Tapos maya maya, nakita ko nga siya. Sabi ko, ayos ah.
At ito ba hindi bawal sa ano? Sa mga ganito? Pitik doon sabi niya.
So, nandito na kami mga kabaliko sa M O A.
Sabi ko, ay naku, nakagwada na ako. <laughs> Sabi niya, pwede rin niya.
Ayan na po yung M O A.
Nalito doon.
Sabi ni Kune kung saan tayo maraming tao doon. Entrance. Para matago yung mukha ko. Para matago yung mukha ko.
Titik dito na tayo eh.
Wah. Wah. <laughs> Mga manul.
Ah, ano ba? Oh, dyan, oh. Danbik, ang labo naman, oh.